Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today video guys, ay papakita ko sa inyo pala yung comment ni ate. Ilalagay ko dito sa ating screen yung comment ni ate. So yun guys, nag-aano si ate. Yung comment ni ate, magpapa-convert nga daw siya sa kanyang ggives, but the problem is, nung nakita daw niya yung aking Facebook account ay naka-private po siya. As a trader guys, as a, iniingatan po kasi natin yung ating account. So alam naman natin lahat na maraming scammer ngayon and maraming nag-hack ng ating mga account. And yun guys, matagal na po yung naka-private yung aking account kasi iniingat-ingatan ko po yan and ayaw ko po na, ayun, ayaw kong ma-scam tayo or ma-hack yung ating Facebook account. So alam niyo naman guys kung gaano kahalaga yung ating mga personal account. So yun nga, and yung tanong ni ate ay parang nagdadalawang isip siya na magpa-convert sa akin. Dito guys, may isang client ako na i-show ko dito sa ating screen. Ipapakita ko sa inyo kung legit ba talaga tayo or not. So, legit po tayo guys, 100%. And hindi po ako humihingi ng mataas na transaction fee. Mababang transaction lang po tayo. So, yun nga lang guys, may katagalan nga lang siya bago natin ma-receive yung ating pera. But I make sure na marireceive nyo naman yung pera ninyo into ggives convert into cash. So, binibigay ko po talaga yon sa mga bank account ninyo guys. So, pagdating naman po sa ating pagtitrade, sorry talaga guys, pero hindi kasi po ako nagre-real time. So, inaantay lang po talaga natin na yon, maano natin, ma-reach natin yung day ng release day natin. Pero kapag may ano naman tayo, may extra tayo guys, nagpapa-convert naman po ako ng real time. But this time guys, wala pa po tayong real time. So, yun na nga guys, no? Para pala sa mga gustong magpa-convert, inbox nyo lang ako guys and tutulungan ko kayo. And thank you, thank you so much pala sa mga nagtiwala sa akin. And God bless all. So, yun lang guys. And I hope na, yun. I hope na <laughs> nasabi ko sa inyo lahat. Thank you, thank you, thank you so much guys. And see you in the next video guys. And para pala sa mga gustong magtanong, comment lang kayo sa ating ibaba ng ating video. Mag-comment lang kayo guys and sasagutin natin by the next upload natin ng ating video. So thank you guys. Have a good day.